Naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. May pitundang Persons Deprived of Liberty o P D L sa Bureau of Jail Management and Penology o B J M P ng Batangas City na nakinabang sa feeding program, libreng gupit at free legal services. Ito'y sa ilalim ng bukal na pagtulong sa mga kapatid nating nakakulong na apostolado ng Cofradia de la Inmaculada Concepcion sa panguna ng presidente nito na si Attorney Reginald Di Macuha. Nakatanggap ang mga P D L ng personal hygiene kit at rosaryo. Nagdaos din ng banal na misa si Father Vic Cisneros S B D. Naging katuwang ng nabanggit na samahan sa naturang proyekto ang silbi at ang City Legal Office. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.